Hala, traffic. Traffic tayo dahil sa NCAP. Ay, hindi, sa ulan. <laughs> NCAP. Sa NCAP. Sa ulan pala. Grabe, paano ako dadaan? Mag-U-turn tayo. Ano? Singit tayo, singit. Singit. But, but. But, but. But. But, but. Paraan po. Yan ah. Bumubusina ako ah. Baka sabihin mo, bigla ako sumusulpot. Ano? Eto, didiretso. Yung dalawang kotse, mag-U-turn. Sus, yung puti lang po. Bakit? Ay. <laughs> Namatayan tayo. Reset. <coughs> Ay, sige. Ano? Ano? Sniper. Sniper. Sana nag-giveaway ka na lang. Komportable ka naman dyan, naka-aircon ka eh. Maligayang ulan sa inyong lahat. Masaganang traffic sa kalsada sa Quezon Avenue. Grabe. Grabe. Ha? Sige, sige. Sige. Diretso. Diretso. Okay. Ano? Thank you. Salamat. Ako, bike lane yan. Bawal dyan. Kahit walang NCAP rito. Pwede naman yan, walang NCAP. Pero bike lane yan. Hindi yan sharrow lane. Ha? Hindi, wala rito. NCAP doon sa ano? Sa Santo Domingo. Dito wala.
Meron, dito wala.
Wala, wala. <laughs> So, iba, lakas ng loob mag ano, bike lane. <laughs> Wala dyan. Kahit diretso mo pa yan, walang NCAP.